Yes, mga kabady, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel, mga kabady. At isang mapagpalang araw sa atin lahat, mga kabady. Good morning, good morning, mga kabady. At kung bago pa lang kayo sa channel ko, baka naman, kapindot naman, oh. Bell button, all, tsaka like, mga kabady. Good morning, mga kabady. Ito, lumuwas ako kagabi ng Pasig. Kasi nga, dalawang araw naman ako walang paninda.
Oh, no!
So, nakakuha ng pinya, mahal. At malalaki naman, mga kabady. Kaya let's go. Yan, mga kabady, mga kabady. Yan, pinya malalaki. Tsaka dalawang pakwan. Kaya, let's go, mga kabady. Ito, panahon, no? Madilim. Mukhang babadya na naman ang ulan.
Oh, no!
Kaya, let's go. Road trip to the lake, mga kabady. Good morning. Sana, mga kabady, patuloy niyo ako suportahan, mga kabady. At ang makaahon na ang channel ko. Kaya let's go. Good morning sa lahat. Let's go.
Mga kabady, nagbuena mano tayo.
Favorite ko to eh.
Pasensya yan.
Yan, biking. Nagbabike, mga nagbabiking, yan. Dumadaan dito para kumain ng pakwan. Kaya let's go, mga buddy.
Malakas kasi ang ano ng kanin. Kasi talaga. Dalawang tinapay, ulam, okay na yun. Pag sa gabi naman, kape, saging na saba, okay na yun. Mga kabady, ha? Pinya natin. Yan. May naiwang pinya. Inulan tayo, mga kabady, kanina, talaga umulan. Pero yung pakwan natin, mga kabady, naubos. Kaya let's go, kahit papaano nakabenta tayo, mga kabady. Ngayon, uwian time na, mga kabady. Kaya let's go. Lord, thank you talaga. Sana araw-araw makabenta ako. Let's go, bye-bye.